Oh, I want this. Kiwi. Ay, yan ang mahal ng kiwi na. Mga kaikit, so ayan. Ah, medyo maaga akong lumabas ng bahay. Magkikita kami ni Pilar, bibigyan ako ng mga salmon, tsaka kung mga kung ano-ano, kasi yung mga nakalkal niya daw nung isang araw. At bibigyan ko siya ng mga krem, krem, <laughs> mga krema. Sanay na kasi ako yung accent na ano dito, yung mga cream, iba-ibang cream, pangpaganda, clinic sa clinic. Para lalo siyang gumanda, mga kaikit. Alam niyo naman yung matandang yun minsan, parang may pagkasungit minsan. <laughs> Okay siya. Pero mabait naman siya, mga kaikit. Sana ma makapag-vlog na ako ng maayos na nandun siya. Pero hindi kasali yung mukha. <laughs> Hindi ko kasi nasasabi sa kanya, mga kaikit. Sige. Mga kaikit, ako'y hinihingal na ulit. At bye-bye. So, mga kaikit, while waiting Pilar. Yan o. Exercise muna. Para sa mga tumatandang tuhod. Parating na si Pilar, oh. Ayan, oh, may bit-bit. So, ayun mga kaikit. Kararating ko lang dito sa isang location. Yan, feeling ko wala dito sa kabila. Wait lang. At, ah, magaan to. Kunin natin to. Ayan. Magandang gabi, magandang gabi. Ayan, tingnan natin. Puro, oh. Oh, I want this. Kiwi. Ay, yan ang mahal ng kiwi na to. Salad. So, kunin natin yung salad. Ala, alam nyo, ang mahal-mahal ng kiwi na to. Ay, may papaya. Ay, hindi, mangga. Kukunin ko tong mangga. Mansanas, yan, oh. Pipino. Ay, may cabbage, oh. Yan.
Itong mangga mga gusto ni Martina. Hindi ko alam kung pwede pa itong avocado. Yan, mega love shout out po sa ating lahat. Maka... Ay, mga gulay ang tinapon ngayon. Tingnan niyo, oh. Napakamahal ng kiwi na to. Iuwi ko lahat ng kiwi. Oy. Cabbage, panghalo ng pansit. Hindi ko alam kung ang laki. Oh, may kamote. May kamote mga kaikit. Oh, may pasta. Ayan oh. Avocado. Hindi man pwede. Uy, pero here's kamote. Oh, pwede nang itanim tong kamote. Ay, itanim, kunin ko ang itanim ko mga kaikit. Ay, itong kiwi na to mga kaikit, nakajackpot ako. Oh, Paraguay. Tataba na naman. Aray ko! Nausok pa ako. Ang ubas. Oh, tignan mo yan. Iba-ibang ating nakukuha. Uy, lasagna. Avocado. Ang init naman ng kotse. Yung puwet ko kasi nakadikit dun sa kotse. Ay, kamatis. Ayun oh. Uy. Ay, carrots. Tama na to. So, masili mga kaikit oh. So yun mga kaikit, ano? Uy.
Ayan na nga mga kaikit, nandito na tayo sa aking kusina. So ayan. Kaunti lang ang kinuha ko today. Gusto ko kasing mga prutas. So ito cabbage. Tinanong ko muna kay Habi kung gusto mo ba iuwi ko yung cabbage kasi napakalaki, bigat. Eh, sige kunin mo. Anong panluto mo? Sabi ko ganyan. Hahatiin ko to, tapos ibibigay ko yung kalahati dun sa kabila. Para hindi masayang. Tapos magbibigay din ako ng itlog. Oh, may konting ano lang dyan. Oh, tinapon na. Oh, diba? Sabi ko sa inyo. Mm. Tipid-tipid. Kausap ko nga din yung kapatid ni Martin kaninang umaga. Sabi niya, kung nandiyan nga lang ako, magkakalkal din, sabi niya. Sa mahal ba naman ng mga bilihin ngayon mga kaikit? Choosy ka pa ba? Diba? Mm. Hugasan natin yung mangga. Mm. Gaganda. Mamahal ng mga prutas kaya dito mga kaikit. Ayan oh. Mm. Tignan nyo ng gaganda oh. Iniwan ko yung isang kamote. <laughs> Ito lang oh. Sabi ko kay Martin itatanim niya. Dami niyang ano. Dito itanim niya dito. Kumuha ko ng kaunting mansanas. Tapos yung mga matagal pang masira mga kaikit, yung appears. Ito, sayang lalamog. Kaya eh, paborito ko pa naman to. Kaya hindi ako masyadong nag-uwi ng ganito. Ang daling malamog yan oh. Tapon ko na. Pinili ko pa na ito talaga. Oh. Ito talaga ang aking inuwi. Yan oh, napaka, napakamahal. So, ito, uh, basurahan na natin. Kaso may nalamog. Grabe si Pilar mga kaikit. Yung bang naghabang nagkakalkal siya, kumakain na siya ng mga prutas.
Hello po.
Huwag kang maingay, anak. Huwag kang maingay. Gusto mo ng mangga? Kumain ka na kanina?
Yeah.
Hugasan ko lang. Hugasan ko, hindi ko pa nahugasan. Aba, sosyal. Yung napulot kong damit, sinuot mo na. Sosyal tong bata kakatapos lang maligo.
May papa ako hina.
Hmm, tingnan niya, oh, suot na niya yung nakuha ko sa basurahan. Hindi ko makita. Oh, ayan, oh.
Doon ka na. Kang istorbo dito. Sayang wala kasing presyo nito eh. Na itong pinakamahal na kiwi mga kaikit. Wala siyang presyo. Pero mga nasa ano to. Mga sa five euro siguro. Ayan. Ano, gaganda oh. Hmm? Isipin mo yun, tinatapon lang. Gaganda pa. O M G. Ito palang jackpot na ako dito. Medyo lambog na siya yung iba. So, sasabunan ko lang mga kaikit. Suka. Saka yung palanggana ko dito. Ibabad ko konti ng suka. Kahit sabunan. Hmm. Diba? Buti na lang dumaan ako doon, mga kaikit. Tignan nyo nga naman, iba-iba ang tinatapon araw-araw. Nung ano, oh, ulit-ulit. Nung una, mga damit. Pangalawa, ano yung pangalawa? Mga gulay ba? Mga gulay, mga kaikit.
Manggol.
So, wait lang anak ko, hugasan ko muna. Hingi na siya ng, ng mangga. Huwag mong hawakan, di mo na, hindi pa nahugasan. Kumain ka na ba kanina, anak ko?
Opo.
Huwag mong hawakan, di pa nga nahugasan, sabi ko. Ang nakakatuwa dito sa mga anak ko, ano, nakain sila ng mga prutas. Mga kaikit. So, ayan. Napaka ano kasi, napaka-sensitive yung ano nito. Ang daling malamog, mga kaikit. Hindi kagaya ng ibang prutas na kagaya ng mansanas, ganyan. Hmm. Tingnan, hinihingi na ni Martina. So, tignan natin kung maganda yung mangga. Lamog na rin to. Oh. Magandang pang, pang shake, mga kaikit. Ito, hindi ko, hindi ko siya huhugasan kasi itatanim bukas. So, lagay natin dito. Huhugasan ko yung, ito, tapon ko na to. Medyo lamog na siya. Bigyan natin ng mangga si Martina. Oh! Oh! Naghuhugas ako dito, anak. Wait lang. Dito na yung anak ko isa. Hinahanap yung dede ko kasi. Kanina pa. Oy, masakit ng ulo mo. Gagawa ko ng mangga. Ay, magbibigay ako ng mangga, anak. Wait lang. Bigyan natin yung kapatid mo ng mangga. Wait lang, anak. Wait. Kawawa naman. Uy, no. Mm-mm. Halika na. Mm.
Hindi ka pa nagsuklay. Uh, anong kinain mo? Nag-lipstick na naman.
Yan di wala sa mga.
Kunin mo tong anak mo. I- itanim mo to bukas.
Ayun. No, pala, tarchin.
Hindi nga may ano na siya, oh.
Hmm.
Ayaw niyang itanim.
Madakil pa eh. Mabalimbing nga hindi magatang na. Apay palas miti hula.
Kasi may, may saringit na siya. Magano ako na, ano. Ba't ka nagagalit? Ba't ka nagagalit? Ano tayo ng mangga? Huwag hawak ah. Huwag hawak-hawak ah. Shh, wag yan, wag yan. Mahuhulog yan ah. Oras na magrereklamo yung bruha. So, tingnan natin tong mangga mga kaikit. Wag yan anak. Wag yan. Mahulog ka dyan. Ang likot. Doon ka na kay mama. Kay doon ka na kay papa. Ay, meron na, meron na. Wait lang mga kaikit. Ayan. Mm-mm. Uy, naku, ang sarap. Oh. Gusto mo ng mangga, nak? Mm. Hirap natin yung isa. Gawin kong shake bukas. Ito mo. Kain natin. Ang tamis. Mm. Gusto doon ni Sophia. Wait lang anak, wait lang. So, yun mga kaikit. Umiiyak siya. Gusto niya ng mangga. Tingnan. Mm. Mm. Doon tayo sa salon. So, lipat kami sa supa, salon mga kaikit at doon na siya kakain ng mangga. Kain ako ng ano, mga kaikit, kagigising ko lang. Ayan. Kakain ako ng kiwi. At alam niyo naman ang problema ko is mahirap tumae. So, ayan. Kiwi ang kakainin ko mga kaikit. Ito mga kaikit, balatan natin tong kiwi. Ayan o. Oh. Kahit i-search nyo kung magkano to. Ito yung pinakamahal na kiwi. Hindi ko alam kung anong, parang di, siyempre alam nyo naman pag mahirap. Parang ano, parang hindi pa ako nakakita ng ganitong prutas dyan sa Pilipinas. So, ma- meron sa mga S M, mga kaikit, ganyan. O, dahil sa taghirap lang kami ng buhay. Lagay ko din sa plato ni Sofia. Ayan. Kasi lalagyan ko ng, meron patang sobra si Martina na pancakes kahapon, mga kaikit. Napulot ko. Niluto ni Martin. Saan kaya yon? Kinain siguro kagabi. Ito, ayan. Mm.
Maganda pagkakain ka ng prutas sa umaga. Igigilingin ko sana mga kaikit, gawin, gawin kong shake. Oh, half ng mansana. Oh, di ba? Laki ng tipid mga kaikit. Oh, tignan mo. Nung hindi pa ako nagbabasura, ano, ang mga kaikit. So yun mga kaikit, sabi ko nga, ang laki ng tipid. Kasi dati pag galing ako ng, ano, galing ako ng clinic, pag wala akong extra, diretso na ako dun sa bilihan. Bili ako ng prutas, bili ako ng mga merienda ng bat- mga bata. Ngayon, magmula nung nagkalkal ako, hindi pa ako lumalabas mamili mga kaikit. Napakalaking tipid. Kaya sabi ko kay Martin, ang lulutuin lang na yung mga pagkain ni Sofia. Kasi si Sofia nga ang inaano namin. Tapos si Martina, mga sup-sup ganyan. Kasi hindi siya masyadong mahilig sa mga dried na pagkain. Kaya si Martina, ay si Sofia lang talagang inano namin. So tignan niyo itong prutas ko. Yan lang. Laki sana ko ng pears kaso baka hindi ko maubos eh umaga mga kaikit. So yan mga kaikit, mamaya na ako mag, ano, mag-milk. So yan. Sarap. Sabi nila, ang mga kiwi, pampatay daw. Lalo yung mga constipated. Pero, pero minsan naman, hindi naman umi-effect sa akin. Pero mostly talaga daw, nakatulong pampatay. Dito na ako mag-breakfast kasi tulog pa yung mag-aama ko. Ayoko mag-istorbo. Kasi si Martin, sa salon siya natutulog. Sa sopa. Kami sa kwarto. Ay, maliit tong bahay. Sarap. Kung kalahati mamaya kakainin ni Martina. O kay Sophia. Ngayon ako maggatas mga kaikit. Ang kumain ng tinapay. Hmm? Sarap. Mamayang tanghali. Yung iba, gawin kong shake para sa mga bata. Ang sarap ng kiwi mga kaikit ah. Ito. Mm. <laughs> Diba? Ang ganda-ganda pa. Talagang di mo maano. Mm. Lalo tong cabbage. Ay, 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 ay. Nahulog. Hahatiin ko ito mamaya. Magbibigay ako sa pamangkin ni Martin.
So, abangan yung pagbabalik ni Just Vlog. Hindi ko alam kung nahanap na niya si Dugong. Kasi si Jezebel. Kaya mga kaikit, breakfast muna ako. So, ayan. Ang breakfast ni Kaikit nyo ay galing sa dumpster diving. Bye-bye! Yan na oh. Magpe-prepare na si Martin ng pancakes. Bigyan mo ako ng isa. Ito yung... Ito yan. Hinahanap ni Martina. So, siya magluluto. Siya, papa niyang gusto niyang mag, ano.
Kung yayamanin.
Wala nang ginawa kundi mag-utos. Ngayon, ginagawan siya ng pancakes. Yung napulot ni Mami. So, abangan ang aking video sa mga napulot ko. So, kakain na siya. Hi! Hi, anak!
Um,
Mga? Ayun mga kaikit, luto na ang kanyang pancake. So, nagluluto pang kanyang papa. Ang dami. Sabi ko yung mas maliit. Tingnan nga natin. Mm, yummy. Kakunti lang. Ang dami-dami pa doon. Ang dami-dami pa naman doon. Gustong-gusto pala. Sayang. Hindi ko na kasi kayang iuwi lahat mga kaikit eh. Tsaka ang liit ng bahay. Wala akong taguan.
Papa,
Kukuha siya ng tinidor niya. Harap. Ang pulot ko mga kaikit. Alam nyo, pag pupunta kami ng Bips, nakain, ito yung lagi niyang in-order, tapos mag ano siya ng honey. Hindi na ako nagpapalit mga kaikit ng damit, laging ito na. <laughs> So, kain muna kami.
Ami.
Sarap ba? Kiss mo mo yung anak ko. Mm. Hindi ka na humingi ng ano mo, ng kolakaw. Mm. Hawakan mo. Sarap pala mga kaikit. Di ba anak, pag nagbibips tayo, ito lagi mong ano, magpaluto ako ng maraming ganito kay Martin. Dadalhan namin si Lance. Yung mga naghahanap kay Lance, doon na siya nag-i-stay doon sa tito niya kasi mas malaki yung kwarto niya doon mga kaikit. Dito kasi maliit. Alam niyo ng pag-adolescent, ang daming tata. Bigyan natin si kuya mo. Paborito din to ni Lance eh, para may breakfast siya. Mm. Sarap, no? Yummy? Mga pagising ni Sophia, kakain din siya ng ganito. So, ayan mga kaikit, ang sarap. Mm, ano yon? Yung mga nandidiri dyan, oh. Sarap. Babay ka na, anak. Babay po. Yummy, anak, no? Ganda naman ng anak ko. Mas mataba pa ata yung mukha mo kaysa sa akin, anak, ah.